This is 900 fils. Buy na. Come na to City Hyper Market. Tara, let's go!
Okay, let's go.
Hello mga ka-trip, good afternoon. Ngayon nandito tayo sa City Center. Yan, 500 fils lang to mga ka-trip. Lahat to 500 fils lang. Ito buy 2 get buy 2, 900 fils. Lato, lemon, cheddar cheese. Yung mga chocolate nila. What this one, 900 fils.
And take 5.
This one crunchy. That's only 900 fils. 24 pieces inside.
24 times 5.
New bar, ayan o, with almond. 12 pieces na siya. 900 fils. Ayan, Gardenia Whopper, 900 fils. Galaxy, 900 fils. Ay, mga chocolate.
Dairy milk, Dairy milk 900 fils.
Yeah, Dairy Milk. So, 900 fils din to. 900 fils lahat. Yan, mga kutsara, 900 fils. Yan o.
All this 900.
Yeah, all 900 fils. This one also kitchen knife, 900 fils. 900 fils, 900 fils, 900 fils. Yan mga, yeah.
This one is also 900. This one also.
Castanya. Yan, this one also 900 fils. Peanut, roasted peanut, yeah. 900 fils. And this one, eclairs, 900 fils din mga katrip. Biscoff. 900 fils lang lahat yan.
Boss.
Ito, 900 fils din, Dan.
Yun, oh.
Bro, ano pa yung mga 900 fils mo dito, bro?
Eh, marami, sir. Meron tayong makikita nyo lahat sa Instagram po.
Ah, yan, sa Instagram ng
Doon lahat nakalagay. City Hyper.
City Hyper, meron din na rin kalagay kung ano yung mga sale. No, bro?
Marami pa, oo.
Ayun, may punta natin yung toothpaste. Thank you, Dan. Thank you, Dan. Ito yung ano dito, master. <laughs>
Grabe siya.
Oh, grabe siya. Yan, mga katrip, toothpaste. Yan, 900 fils toothpaste. Tatlong peraso na siya. Yan, oh. Yung Colgate. 900 fils lang yan. Pati mga shampoo, Himalaya. Yan, 900 fils lang. Lifebuoy, 900 fils. Ito, 900 fils din. Ito. Hand soap. Apat na yan. 900 fils.
Ayan, Dove, Dove, Dove. Yung Dove, 500 fils lang din. Dove shampoo, 500 fils. Yan mga katrip oh. Downy. Concentrated na siya. Ah, shampoo. Shampoo pala to. Buy 2, 900 fils lang yan. Oh. Shampoo pala yan. Ay, mga sabon. Ito. Automatic, 900 fils. 1.5 kilo na siya. Yan, Oxy. Bluetooth na headset oh.
Original W.
Yan oh. 900 fils lang siya. Kasama din to sa 900 fils yan. Bluetooth. Kahit yung mga trunks oh. Oh. 900 fils lang. Jogging pants. Flamingo. Oh, pwede to ah. Ayan mga katrip oh. Pwede pwede yan oh. 900 fils lang. Logi! 900 fils only. Boxer. Summer short. 900 fils. This one. What's the one? Mababae. Meron din silang damit pambata. You do like this, Doji. For one. Uy!
Ay, ano kuya?
900 fils. How much that one?
This is 900 fils. Buy na. Come na to City Hypermarket.
<laughs>
Tara, let's go.
Ate, <laughs> Adam, sige na. Ay, yung stop mo.
Wala.
<laughs>
Nabuwang na. 100%
Eh, mga katrip po, 900 fils lang.
cotton. Ay, madam, halika dito.
Yan.
Ikaw
Pambabae lang ba lahat yan?
para famous ka.
Hindi, pambabae lang lahat.
Meron po tayo ditong adult time.
Ano yan? Sige na.
Ito po, sana 900 pesos.
<laughs>
Kitang-kita nyo ah. Hindi naman.
Oh, 900 fils.
Yan, 900.
Ah, iba-ibang kulay yan mga katrip yan. Pakita natin.
Papagalitan na ako ng bisor ko.
Andiyan na yung bisor eh.
Hindi ko siya bisor.
Approve naman ni Madam yan. Yan dito rin sa toys. Si may magtutour sa atin dito. Yan. Itutour nila tayo. Dorji!
Tara dito, tayo maglalaro.
Saan? Saan? 900 fils din sa toys?
Ah, syempre, meron din mga 900 fils.
Aba.
Ito, mahal yan.
Oh.
Huwag tayo dyan. Tignan mo. Sobrang kalat.
900 fils. Yan, dinala tayo ni Madam dito sa 900 fils.
Ito po. Ito po ang 900 fils.
Ah, ito yung mga toys.
Kung makikita nyo, ito hindi po 900 fils kasi piyot na po yung mukha niya.
<laughs> Ito 900 fils yan to mga katrip. Lahat na to. 900 fils.
Yan, mga foil, 900 fils lang din. Yan, kaya hanggang ano pala nilang sale nila hanggang ano lang, hanggang May 28. Start today until na May 28.
Manalo daw masaya.
Yeah, 900 fils also. <laughs> This is lahat din to sa toys. Ito kasama sa toys, yan. 900 fils lahat yan. Tapos doon tayo sa pagkain naman mga katrip. Vacuum plus, oh, 900 fils na lang.
Is it oil, oil?
Ano. Tapos yan, 900 fils lahat yan. Pati mantika, ayan, special offer. Oh. 900 fils, yung ano na, olive oil. Ayan. Ayan, tuna. Tatlong peraso. Tatlong peraso. Yan. Kasama na yan. Kasama sa sale. Nescafe. Yan. Coffee Mate. Mga candies. Ayan, Tiffany na siya, tatlo. 900 plus.
Give it to today.
Yeah.
Happy birthday.
<laughs> 900 pearls din. Alrifai. Nine, ito. Toffee. Yung drinks, Vimto. Yan, 900 fils. Itlog, oh. Na F, 900 fils.
Small one.
Yeah, small one.
Small egg.
Chicken. Ayan. 900 fils. Ayan, Kinidi milk, 900 fils. Nandito pa lang sa ano, inaagawan na. Apat na piraso, 900 fils yan. Hindi pa nadi-display mga katrip, inaagawan na yung gatas. Now this one, 900 fils din. Ito magandang blanket kasi 130 by 180 cm na siya. Ayan, 900 fils lang. Kaya kuha tayo mga katrip. Different, different color. Kuha tayo. Ayan. 900 fils. Tapos ito. 900 fils. Coffee, ano? Parang coffee, right? What they call this one? Coffee maker. Medical kit box. 900 fils din.
Cokes and water bottle.
Bottle. 900. Hey, how much, brother? How much? Oh, thank you. Okay. <laughs> 900. We need to pay here. Yan, kabayan natin yung nagaganyan dyan.
Ang grabe siya, nagba-vlog ka?
Yung madam. Opo. Magkano, madam?
Okay, di 700.
2KD 700.
Kemit ba?
Cash. O, bumati naman po kayo sa atin.
Ha?
Bumati kayo sa Pilipinas.
Ay, hello po sa taga Isabela dyan.
Taga Isabela, mga Ilocana.
Ay, Ilocana.
Shout out po sa lahat ng Isabela dyan. Nandito na.
Thank you po.
Umahataw sila. Sige po. Yan mga katrip, punta na kayo sa City Center kasi ano siya, naka-sale siya ngayon. Nag-start siya ngayon hanggang matatapos siya ng May 28. Pero syempre, yung iba kasi dyan limited lang naman, pinapaubos lang. Pag naubos na, wala lang ng display yan. Kaya habang maaga pa, punta na kayo mga katrip. Thank you so much and dito na po nagtatapos ang vlog. Thank you so much and God bless. Bye bye.